Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Nandito na naman tayo sa isang video na kung saan ay ipapakita ko sa inyo ang problema ng mga nagtatanim o ng mga nagga-gardening, dahil talagang sa pag-gardening marami tayong kalaban. At ito, papakita ko sa inyo ang mga naging kalaban ko dito sa aking mga tanim na sili. Tingnan nyo mabuti. Ayan, nakikita nyo ba? Na-identify nyo pa ba yung mga sili dyan? Meron ako ditong sampung puno ng sili na hindi mo na ma-identify kung nasaan. Ayan, tingnan nyo mabuti. Ayan, ito ay sili. At uh, ano to? Ayan. Ayan, sili. Ayan. Ayan, ayan, sili. Ayun, pinakita ko sa inyo yung isa sa mga problema natin sa ating uh, pag-gardening. At kitang-kita nyo naman na talagang uh, hindi mo na malalaman kung alin ba rito yung sili at saka yung damo. Dahil yung mga damo talaga naman, yan ang isang problema natin sa ating gardening na nauuna pang lumalaki dun sa ating mga inaalagaan at tinatanim ng mga pananim. Like itong sili ng mga tinanim ko, di ba? Mapapansin nyo, ayan, oh, tingnan nyo. Itong sili na to, ayan na, ah, unti-unti nang ah, inaano nito, yung damo na to. Ayan, nakita nyo, ito na, ito yung damo, oh. Nakita nyo, pumulupot na siya dun sa sili. Kaya talagang ito yung problema natin. Ayan. So, ngayon, sa ating video ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang pwede natin gawin. At uh, ito, sa mga disclaimer ha, ito ay uh, <laughs> natutunan ko lamang sa aking karanasan. Yun ang aking i-share ngayon na uh, papaano natin susolusyonan itong ganitong uh, pangyayari na napakaraming damo na kasabay na tumutubo ng ating mga pananim. Okay? Siyempre, unang-unang natin gagawin ay tatanggalin natin ang mga damo na yan. Yan. Diba? Alam nyo, kung, uh, kung walang tanda yung mga sili, pati yung sili, sa dami nitong damo na to, pati yung sili, masisira. Yan. Kaya buti na lang may mga tanda. Ayan, kagaya nito, oh. Ito mo, kung bigla ko na lang hinatak tong ano na to, siguradong uh, pati yung mga yung pananim ay masisira. Ayan. At saka nagiging kalaban ng ating pananim yung sustansya. Maraming kalaban kapag maraming mga damong ganito.
Yan. Nakita nyo, malinis na naman. <laughs> Ang tanong, ah, ito kaya mga damo na to ay babalik? Yes, babalik talaga yan. <laughs> Kaya, ah, maganda na, malinis na. Pero mga ilang araw, babalik na naman yan kapag hindi natin gagawa ng paraan. At uh, kaya nga ito, napakaganda ng, importante rin na yung lupa ay uh, binubungkal ng maayos. Kasi para maka maging buwagag yung lupa, lupa at uh, makapag-penetrate ng gusto yung mga ugat. Kasi pag uh, masyadong siksik yung lupa, nahirapan mag-penetrate yung ugat. So anong nangyayari? Uh, na tumatagal yung uh, paglaki ng mga pananim. At ngayon ay uh, gagawa tayo, itong gagawin natin ay isang pamaraan para hindi bumalik ang mga damo na yan at hindi guluhin itong mga pananim. Okay? So ngayon, ito na. Okay, ngayon ay uh, gagawa natin ng paraan para hindi na bumalik yung mga damong uh, perwisyo na yan na pumipirwisyo sa ating mga pananim. Okay, nakikita nyo ba to? Ito yung uh, plastic, uh, plastic garbage bag na itim. Yan. At ang una natin gagawin ay bubutasan natin. Okay? Let's go!
Ayan, tingnan natin yung natapos namin na pagtatakip sa garden. At ngayon ay uh, makikita nyo, binu- binutasan ko sa, sa bawat uh, halaman. Ayan. So, uh, ngayon, obserbahan natin to ng mga ilang araw kung babalik uli yung mga damo na tinanggal namin dito. At ito, itong uh, pamamaraan na to ay na natutunan ko lang dahil sa karanasan ko rito na laging may tumutubong damo, ayun ay ginagawa ko ng paraan. Kaya ayun, abangan natin yung mga susunod. Ngayon, baka tatanungin nyo bakit may mga bote na ganyan. Ah, uh, yan, uh, abangan nyo yan sa aking next video ko. Uh, papa, uh, i-share ko sa inyo kung bakit uh, nilalagyan ko ng mga bote. Ayan, so abangan natin ang mga susunod na pangyayari after three days o after how many days. Tingnan natin kung ito ay uh, uh, effective. Okay, let's go. Abangan natin.
A few moments later.
Ito ako ngayon sa aking garden at after ten days, tingnan nyo ang nangyari, di ba? Ang ginawa ko doon sa aking mga tanim na sili na grabe kung guluhin ng mga damo. Eto na sila, tingnan natin kung tinubuan uli. At ikukumpara natin doon sa aking taniman ng okra na hindi ko tinakpan. Let's go! Ayan, eto na. Kung mapapansin nyo, mas lumaki na yung mga sili. At uh, nawala na yung mga damong uh, gumugulo. Wala na yung mga damo nakapulupot sa kanila. Ayan. So, eto. Kung mapapansin nyo, may mga tumubo na lang na damo dito sa mga part na walang takip. Ayan. So, kung ikukumpara natin dito sa aking taniman ng okra, ayan yung mga okra. At uh, ito'y nilinis ko rin, pero hindi ko siya tinakpan. At tingnan nyo nangyari. Ayan na naman, nagbalikan na naman ang mga damo. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo na uh, ngayon ay uh, lilinisin ko ulit ito. Pero this time, tatakpan ko na para hindi na uling bumalik yung mga damo. Sana meron kayong natutunan dun sa akin. Napakasimpleng uh, pamamaraan para hindi guluhin ng uh, mga damo pabalik-balik ang ating mga pananim. At uh, ngayon ay ipapakita ko sa inyo na meron na namang nakita akong problema na kailangan nating solusyonan. Tingnan nyo to. Ayan, napapansin nyo ba? Ang napakaraming langgam na yan. Yan ang isang problema ko na naman ngayon.
Ayan, nakikita nyo ba yung, uh, yung mga bulaklak ng okra na yan na parang uh, namumula? Hindi yan namumula dahil sa siya ay blooming, kundi yan ay namumula dahil sa dami ng langgam. Kaya ito isa na naman problema na dapat nating solusyonan sa ating pag-garden. Yun, nakita niyo yung problema na naman, ha? Abangan niyo yan sa susunod kong video dahil mag-iisip na naman ako at mag-search na naman ako kung paano matanggal yung mga sangkatutak na langgam na yan na talagang uh, ginugulo ang mga pananim. Ayun, sana po'y may natutunan kayo sa ating video at uh, don't forget to like, share, and subscribe. Siyempre, click nyo rin yung notification bell for more updates. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!